So good day sa inyo mga Röoooooopa! So ngayong araw mga Röoooooopa, samahan nyo ako. Punta tayo ng Gimje. Dahil tayo ng festival doon mga Röoooooopa. Sabi nila maganda raw doon. Parang tinatawag yata nilang Dragon Festival yun mga Röoooooopa. So ano, punta na natin. Tara, let's!
So yun mga Röoooooopa, siyempre mula rito sa amin hanggang dun sa Gimje mga Röoooooopa. So medyo malayo-layo nga yun mga Röoooooopa. So i-vlog natin kung paano tayo makakarating doon mga Röoooooopa. No? So ngayon, kailangan natin mag-bus mula rito hanggang Okcheonyok mga Röoooooopa. Para sasakay tayo ng tren naman. Yun, tren mga Röoooooopa, punta naman Daejeon. So shoutout muna tayo mga Röoooooopa sa mga tropa natin nagpapa-shoutout. So shoutout sa iyo uh, Albert Tadlip. Tama ba? Eh, Albert Tadlip aka Pimpo from Kampopot Street, Commonwealth, Q C. So shoutout sa iyo Röoooooopa. So, andyan na nga tayo mga Röoooooopa sa auction. Mm-hmm, talaga namang tumingin pa sa salamin. Ang bangis mo. Yan na nga ang mga Röoooooopa ang auction yok. So maliit lang ang aming uh, train station mga Röoooooopa. So maliit na bayan nga lang mga Röoooooopa, no. Pagpasok siyempre, bili tayo ng ticket mga Röoooooopa. Iyan, di ba? Card-card lang, okay na. So malimit nga mga Röoooooopa, card lang ang ginagamit ko pambayad. Di ba? Iyan, no. No, sa biyahe, ten fifty-five to eleven. Di ba mabilis lang pag train. Basta na-tsempoan mo yung biyahe ng train mga Röoooooopa, kung alam mo schedule, kung ano oras ka darating o ano, kailangan talaga bantay mo yung oras mga Röoooooopa kasi talagang iiwan, iiwan ka niyan mga Röoooooopa. <laughs> Yan, nandyan na nga tayo sa release ng tren mga Röoooooopa. So hinihintay na lang natin yung tren dumating. So yan na nga mga Röoooooopa, yan ang tren ng Mugunghwa mga Röoooooopa. Pinakamura masasakyan mong tren dito sa South Korea. Mugunghwa, tandaan nyo mga Röoooooopa sa mga gustong o balak mag, uh, mag-tour sa Korea. Yan ang pinakamurang tren mga mga Röoooooopa. Mugunghwa train. So yan, parang parang uh, aeroplano yan mga Röoooooopa. So mayroong mga uh, seat number din yan mga Röoooooopa. So kailangan kung nasa ticket mo, yan ang uupuan mo. Pero pag wala ka nang nakuwang available na upuan mga Röoooooopa, so tayo ka na nga lang mga Röoooooopa. So yan mga Röoooooopa, nasa Daejeon na nga tayo. Yung Daejeon na station mga Röoooooopa. Yan, takbo tayo mga Röoooooopa niyan. Siyempre kailangan natin mag-transfer naman mga Röoooooopa. Subway naman mga Röoooooopa. No? Sakay tayo ng subway. Yun, paglabas mo ng Daejeon Yok, yan mga Röoooooopa, Daejeon Station. Babalan tayo dun mga Röoooooopa. Doon naman yung pinaka-subway nila mga Röoooooopa o sa Hangguling Jihachul mga Röoooopa. Yan ba? Jihachul yan. So puro nga hagdanan pababa yan mga Röoooopa. Talaga naman napakalalim yan. Eh. At dalawang hagdan yata, dalawang ano, uh, escalator yung binaba ko para marating ko yung subway nila mga Röoooopa. From Daejeon man mga Röoooopa, no? From Daejeon to Seodaejeon naman mga Röoooopa. So doon naman tayo sasakay ng tren ulit. So ngayon subway train naman, oh, yan, oh. Tap-tap lang mga Röoooopa. Pagka sa mga subway mga Röoooopa, hindi mo na kailangan ng ticket. So meron tayo tinatawag na T, T-money card. Loadan mo lang yun. So ang subway mga Röoooopa, yun lang ginagamit. Kahit saan ka pumunta, sa, basta subway mga Röoooopa, no? At saka bus. Yung T-money card lang ang ginagamit namin dito sa Korea mga Röoooopa. So hindi na nga cash. Loadan mo lang yun. So andyan na nga tayo mga Röoooopa. Iyan, no. Iyan. Daejeon Station. Iyan, no. Diba? Ang punta natin yung mga Röoooopa sa Seodaejeon naman. Doon tayo sasakay ulit ng tren. Yun, no? Tandaan nyo mga Röoooopa, no? Sa mga gusto rin bumiyahe at pumunta sa may Gimje, tandaan nyo lang yung mga Röoooopa. So, Daejeon, sakay ka na subway, baba ka na sa Seodaejeon naman. So, mabilis lang yung mga Röoooopa. After ng Seodaejeon, doon, meron doon sakayan ng K T X, Mugunghwa at saka I T X train. Yan, baba na nga tayo sa subway train mga Röoooopa. So, talagang nagmamadali tayo dyan mga Röoooopa kasi nga hinahabol ko yung oras. Hinahabol ko yung oras ng, ano, ng alis ng tren dun sa Seodaejeon. So, kaya nga, parang Röoooopa, talaga ang daming uh, escalator bago ka makalabas dyan mga Röoooopa. Diba? Ganyan kalupit ang Korea mga Röoooopa. Nasa ilalim talaga yung ano, mga subway. Yun, no. Diba? Si Dudong. Yung si Dudong, nguya-nguya pa, parang kambing ay. So, paglabas mo nga, tap ka ulit ng card mo ulit mga Röoooopa. So, ganun lang. Pagpasok mo, tap ka ng T-card, T-money card mo, paglabas mo, ganun ulit mga Röoooopa. Paulit-ulit lang. O, diba? Escalator na naman. After man, diba? Talagang hinukay ng Korea yan mga Röoooopa. <laughs> Diba? Sa mga bago na nakakapanood ng mga video ko mga Röoooopa, baka naman pwede mga request, pasubscribe naman sa channel ko mga Röoooopa, diba? Pa-like na rin. Salamat. So yan mga Röoooopa, nakalabas na nga tayo ng ano ng ng subway station, na subway station sa Seodaejeon mga Röoooopa. Yun o, diba? Binabanta, talagang binabanta kayo oras mga Röoooopa kasi talagang pag naiwan ka, no, one hour na naman yung hihintay mo. Yun mga Röoooopa, andyan na nga ako niyan. Nakabili ako ng ticket, di ko na na-video mga Röoooopa. Andyan na tayo niyan sa Seodaejeon. Yan. Seodaejeon na yan mga Röoooopa. So nag-aantay na nga lang tayo ng dating ng train. So alam niyo mga Röoooopa, siguro mga four minutes na lang. Buti talaga nakabili pa ako ng ticket niyan mga Röoooopa. Iyan. At may nakuha pa ako, swerte ng mga Röoooopa, may nakuha pa tayong upuan. Diba? Yun naman yung tsura ng I T X. Yun naman yung tinatawag ng I T X Röoooopa. So medyo Mahal siya ng konti sa Mugunghwa Train mga Röoooopa. Pero okay siya mga Röoooopa. Diba? Mas maganda yung... Pero okay lang. Same same lang naman. Pero siguro mas mabilis siya ng konti. Ang mas maganda yung mga upuan niya yun. Sabi ko nga sa'yo mga Röoooopa, para ka nasa aeroplano, meron kang seat number. Kasi pag wala ka sa inupuan mo seat number, paalisin ka ng may-ari. <laughs> Yan si Lolo nga katabi ko mga Röoooopa. So tahimik tayo. Bawal magingay. Yan. Silent lang tayo mga Röoooopa dyan. Kasi nga baka tayo masampal ng Koreano. Yan ako nga Röoooopa, no, nagbabaon talaga ako ng pagkain. Siyempre may favorite sandwich with peanut yan mga Röoooopa. Para pag inabot ako ng twelve, may mangunguya ako.
Wow.
So inabot na nga talaga yung twelve dyan mga Röoooopa siguro. Mga, kung di ako nagkakamali, twelve forty na yung mga Röoooopa, no? Kaya yun. Kaya tayo tinapay mga Röoooopa. Ganyan tayo. Kaysa bumili ka, di ba magbaon ka kung meron ka namang tinapay sa bahay mo, baonin mo. Kaysa bumili ka sa labas. Di ba? Solve ka na dyan. Hindi ka na malilipasan ng gutom mga Röoooopa. Di ba? Sarap, sarap siya. Mag-alok ka naman sa katabi mo, uy! <laughs> Tako eh! Oh. Tubig na. Siyempre, kailangan kulang mga Röoooopa. Yung katabi mo, oh. Baka nananakam na, hindi mo lang inaalok. Eh, tulog pa yan mga Röoooopa. Malupit siya si Lolo, mula pagsakay ko, tulog. Pati pag-alis ko, tulog yan mga Röoooopa. Wala siyang pake. <laughs> Masarap naman bumiyahe, pare. Masarap naman bumiyahe ng tulog. Kaso inaalala ko, baka lumagpas ako kaya ayoko talaga matulog mga Röoooopa. So, pwede naman mag-alarm, pero nakakaya, baka pati pag, pag, pag-alarm mo, magising pati katabi mo, di ba?
有人。
Yeah. Di ba? After one hour and forty minutes yata mga Röoooopa, kung di ako nagkakamali. Ang haba din ng biyahe ko, napakalayo niya mga Röoooopa. Kasi nga, probinsya din siya. Kaya para sa inyo mga Röoooopa, pinuntahan natin yan. Di ba? Puntahan natin para masilayan natin, makita nyo, makita ko sa inyo. Ano bang merong sa Dragon Festival o Horizonfestival dyan sa Gimje? O sa pinakalugar niya mismo-mismo ng gaganapan sa Blue Cool J mga Röoooopa. So hindi pa nga mismo sa pagbaba mo ng Gimje Station na nandun na. Sasakay pa tayo dyan ropa ng train. Ah, ng, ng bus pala para makarating tayo doon sa may Blue Cool J kung saan mismo gaganapin yung Dragon Festival o Horizonfestival. Yearly ginaganap yun mga pare, mga Röoooopa. Limang alam ko ha, limang araw siya nilo, sineselebrate mga Röoooopa. Ganun katagal sineselebrate yun mga Röoooopa, di ba? Kung wala kang trabaho, di araw-araw ka magpunta doon. <laughs> Talaga naman, ano, yan ang forma, yan ang ating forma ngayong araw mga Röoooopa. Formang tulok, yan, oh. Medyo malamig na nga mga Röoooopa, kaya tayo naka Hood jacket na mga Röoooopa. Yan, labas tayo niya mga Röoooopa. Yan na yung Gimje Station. Sa maliit lang din siya, parang siyang auction lang din. Sa province din siya Röoooopa eh. Medyo maliit lang din. Pero andyan na, narating na natin mga Röoooopa after uh, three hours.
Finally mga Röoooopa, nasa Gimje na tayo. So tara, puntahan natin yung lugar na kung saan may festival mga Röoooopa. Hanap tayo taxi, mga sasakyan. O kaya bus, bahala na. Hanap tayo ng paraan para makarating doon. Tara! Yan siya mga Röoooopa.
So yun mga Röoooopa, may libreng sakay pala rito mula Gimje hanggang doon sa Byeokgulje kung saan gaganapin yung Dragon Festival mga Röoooopa. O, diba? Hindi ka na mamamasahe, hindi ka na rin maliligaw mga Röoooopa. So doon na nga mismo ba, uh, mag-i-stop over yung bus na yan mga Röoooopa sa mismo event sa Byeokgulje. Di ba mararating na natin sa wakas? Diba? Yan, yan mga Röoooopa, kita mo nyo naman mga Röoooopa. Malapit tayo kaya tingnan mo naman. Ang daming nakapag na sasakyan at saka traffic na dyan mga Röoooopa, kaya ang bagal takbo ng bus. Yan na mismo mga Röoooopa. Yan. Nalalapit na tayo. Bababa na tayo dyan mga Röoooopa. Ayan na nga si Dudong, baba na siya. Oy. Yun. Sa wakas, finally. Narating na natin ang Byeokgulje. Di ba? Sa tagal-tagal ko sa Korea, ngayon lang ako makaka-attend ng festival dito mga Röoooopa. Yun, di ba? Lawak niya pala Röoooopa. So hindi ko nga inaakala na ganun pala kalawak yung lugar mga Röoooopa. So ito pala yung entrance mga Röoooopa. Yan, di ba? Ang dami ng tao. Dahil pati nga kalabaw meron eh, oh. Di ba? O, may sumakay pa. Hulog ka, mag-ingat ka mga Röoooopa. <laughs> Nakashape pa Dodong. Talaga naman. Galing niya. Alam mo, taas ng araw eh. Ang kulimlim naman. <laughs> Ayan, oh, di ba? Nakatambay siya doon mga Röoooopa. Oh. Nangangalay. Isa pa sa mga ano, mga palo, uh, isang kalabaw ko, mga Röoooopa. Baka manakaw eh, no? Saka dyan, ang mga tropa doon, oh, di ba? Naka, ano, naka-dress sila. Sila umayos ng mga Röoooopa, hindi sila nangangalay dyan. Diyan lang sila. Ah, di ba? So dyan mga Röoooopa, medyo hanap tayo ng ating mga kaibigan, street food mga Röoooopa. So mga alam ko mga Röoooopa, mga ganitong mga festival, meron din dito mga Pinoy o iba-ibang mga lahi na nagbibenta ng kanya-kanya nilang pagkain. So hahanap tayo ng ating mga kainan mga Röoooopa. So yan na nga yung tinatawag ng dragon. <laughs> May apoy kaya yan, aabangan natin yan mga kung bubuga na apoy yan. Pag hindi bumubuga na apoy ang Röoooopa eh, gigibayin ko yan. <laughs> <laughs> Yan ang pinaka-stage nila mga Röoooooopa. <laughs> Maabangan natin kung sino sasayaw dyan at saka sino magpe-perform. Kung makakaabot tayo ng gabi. <laughs> Alam niyo naman mga Röoooooopa. <laughs> Para tayo Cinderella, meron tayong ano eh, sa gabi eh. Meron tayong ano eh, curfew eh. Okay lang yun. Yan mga Röoooooopa, yan mga kanya-kanyang ano, ah, ano ba tawag dyan mga Röoooooopa? Basta yun na yun. Yan nga naman, oh, di ba? Halos ang medyo nag-enjoy ito mga bata, mga Röoooooopa eh. Kita nyo nun dahil parang mga, ayun oh, may mga kahit ano ba, saranggola mga Röoooooopa.
Oh, lawak na ito.
Yan mga Röoooooopa, mga binibenta, di ba? Dahil mga binibenta dito mga Röoooooopa, mga pang-display, accessories, o samot-sari mga Röoooooopa. So, meron tayong ano, part two nito mga Röoooooopa. So, kasi nga sobrang haba niya mga Röoooooopa. So, kaya natin hatiin. So, may part two pa ito mga Röoooooopa. So, ngayon, naghahanap na talaga ako muna ng ating mga kainan. O, laking duyan yan mga Röoooooopa. Pag ako nagduyan dyan, ayoko na, baka mahilo ko. <laughs> Delikado. So, pag mga bata, kailangan hawakan talaga. Kaya isa sa mga binibenta mga Röoooooopa. Yata yan yata yung samurai niya, no? Ni Samurai X, yan, si Batosay. Yan, no? Tatry ko kaya. Pag walang tao dyan mo, sasakay ako dyan. Hindi. Sa mga ganitong event mga Röoooooopa, hindi talaga mawawala ng mga Pinoy dito na magbibenta ng mga pagkain natin. So, hanapin natin yung mga Röoooooopa para makakain tayo. At medyo gutom tayo mga Röoooooopa. So, ito na nga.
Siyempre, oh. Siyempre, pre. Ayan, oh. Diba?
Yan ako, sasali na kami sa YouTube.
Boss, harap, boss.
Shout out, shout out, shout out nga pala, J Canlas Vlog, shout out.
Salamat, pre.
Brad,
Oy. Shoutout nga pala sa mga taga Bicol na, lalo na sa Catanduanes dyan.
shoutout mo na.
Yun, oh.
Bira.
Sa'yo, pre.
Batang Angas, Batangas.
Yun, ano?
Yan na nga ating order mga Röoooooopa. Pugo, Shanghai. So, wala nga Shanghai yung mga Röoooooopa. Na-office ko na. At libre ng inasal at uh, hilaw na mangga mga Röoooooopa.
Yun, oh.
So, libre lang yun ang binigay ng mga tropa natin dyan. Mga Pinoy. Talagang mabait mga Röoooooopa.
Yun, oh.
Sobra. Nabusog ako dyan mga Röoooooopa. So, after nga kumain mga Röoooooopa, gala ulit. O, diba? Nakatambay pa rin yung mga Röoooooopa doon. No? Andiyan pa nga si Kuya. O, tingnan naman, binabantayan yung kalabaw niya. Kasama si Missus So, dyan lang kayo. Huwag kang alas dyan, ha? Hmm. Mag-iikot muna ako. So, ito pa nga mga Röoooooopa. Isa sa mga magandang event dito mga Röoooooopa. Yung mga nagpaparade. Yan. Yan mga Röoooooopa. So, nakakatawa lang Röoooooopa. Nakakatuwa panoodin yung mga ganyan mga Röoooooopa. Kasi siyempre Pinoy tayo. Tapos yan, mga nakita natin mga ginagawang parade ng mga Koreano. So, nakakatuwa lang mga Röoooooopa, di ba? Pero ito, nagugulo ko mga Röoooooopa kung sino ba ito, kung si Santa Claus ba ito o Otto ni Santa Claus. <laughs> <laughs> So, ba so sa mga bago dyan nakakapanood ng mga video ko mga Röoooooopa, baka naman pasubscribe naman sa channel ko mga Röoooooopa, palike na rin at pahit na rin ng bell button para ma-notify kayo sa mga bagong video ilalabas ko. So next na ito mga Röoooooopa, yung part two natin mga Röoooooopa, abangan nyo, mas masaya yun mga Röoooooopa. So makikita nyo kung mga iba-iba klase event na mangyayari at saka yung fireworks mga Röoooooopa sa gabi. Ipapakita ko rin mga Röoooooopa. So hanggang dito na lang mga Röoooooopa, ingat kayo palagi. Stay safe. God bless mga Röoooooopa sa lahat ng mga nanonood. And goodbye. See you in the next part two ng video mga Röoooooopa. Thank you.